Sa una diri sa ang balkon eh. Gagmay pa.
Kaya wala pa'y tao sa una ay mga Mga kahoy.
Wala pa yung mga kahoy. Ano dito ba?
Murag, mao na. Mao na. Put, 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 niya. <laughs> Madilim na. 5:30 na.
Dito, ano? Basta kay balhin sila.
Dito daw nasa gulayan. Ambot na niya. Hindi ko makaon na. Taig mga kuwan. <laughs> Kandi.
Ay, dito sa kantin.
Apaw. Oh, lagi na.
Sabi mo.
Yan, buyag. Dilim na, guys. Dilim na ang paligid.
Ito kay ang view.
Madilim ang iyong paligid. Ay, sorry. <laughs> May motor pala doon.
Ha?
May motor pala. Aray. Hello. Asan si Butchokoy? Nasaan si Butchokoy? Hi! Aray ko. Hello. <laughs> Iniwan ka? <laughs> Ang dami kong pawis. Ang dami kong pawis. Anong oras na? 5. Ay, 6. 6. Whew. Ang dami kong pawis. Yay. Butchokoy, where are you? Mm. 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 Eh. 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 Butas yung aking <laughs> medyas. Butas.